Ako si Luz Canave-Anung ng Mediators Network for Sustainable Peace, and I also represent Tambayan Center for Children's Rights here in Davao City.
Ma'am Luz, how can the barangay assist in confronting gender-based sexual harassment that do not fall under the Katarungang Pambarangay jurisdiction?
Unang-una, awareness raising. No? Pero yung awareness raising na dapat gawin ng mga barangay, hindi yung typical na nagpapatawag sila halimbawa ng gender awareness raising sessions, pero ang madalas na a-attend, mga kababaihan lang din. No? Hindi sapat yun. Dapat merong uh, policy na gagawin ng barangay na sisiguraduhin nila na marami ding lalaki, halimbawa fifty percent men, fifty percent women. Isang paraan para pagsisiguro na parehong lalaki at babae ay nagkakaroon ng malalim na kaalaman tungkol sa gender. Pangalawa, sana makapag-establish sila ng safe reporting mechanisms. Yung safe reporting mechanisms, ang ibig sabihin natin doon, confidentiality. May confidential reporting uh, mechanism na mai-, ma-, maipapatayo ang mga barangay. Halimbawa sa isang barangay, no, merong private room kung saan malayang makakapasok ang isang babae o kung sino man ang gustong mag-report. Pero meron silang hiwalay na exit door para hindi nakikita sino yung nagre-report, sino yung pumapasok o sino yung lumalabas. No? Number three, they can also establish partnership with different colleges of laws or schools. Kasi sa karanasan namin, magandang meron kang partnership with them kasi sila yung pwedeng magbigay ng free legal aid to the barangays, and they can also cater to different cases, not just for V A W C, but also for sexual harassment cases, mga ganon. Collecting and keeping data, storing data, para bang to maintain the privacy and confidentiality na hindi basta-basta sino lang ang titingin ng folder, no? Meron pwedeng malak ang folder, ah, ang mga filing cabinets where the files that contain sensitive information about sexual harassment and V A W C are kept. And then, ang isa pa, yung victim advocacy, sana mapaigting din sa mga barangay. They, they are able to ensure that the services for the victims are continuous and comprehensive, no? Para masiguro na hindi one time lang ang serbisyo na naibibigay sa mga, sa mga victim.